Kita nyo ba yan mga carb naka, ano, foggy? Foggy ngayong ano, 6 ng umaga. Bakit hindi ka maiintindihan ng mga kakilala mo sa Pilipinas? Lalo na kung ano ka, OFW ka, nagtatrabaho ka abroad. Yan yung pag-uusapan natin ngayong umaga ng Wednesday. Foggy pa rin, no? Umulan kasi kahapon. Parang thunderstorm. So, ito yung ano, resulta. Medyo foggy. So, bakit kayo hindi maiintindihan? Pero ikukwento ko muna ito sa dami na ng mga nakilala namin, nakakwentuhan dito sa Canada. Halos pare-pareho yung nagiging discussion namin, pareho yung topic, pareho yung issue, pareho yung problema. Na kapag ka nag-work ka sa abroad, nagtrabaho ka sa abroad, at tapos lalo na Canada, US, UK, yung mga first world country, ang tingin nila sa inyo, ano, mayaman na kayo, yung kumbaga big time na kayo dito sa ano, sa bansa na kung nasan man kayo. At tatanungin sa inyo dyan, ano, magkano kinikita mo. For example lang po, let's say sinabi mo, dito sa Canada kumikita ka ng 2,500, kunyari lang po. Para ang pag minultiply mo siya sa ano, sa peso, kinonvert mo sa peso, nasa 100K. So ang pag na ano nila 100K, ang laking pera nun, no, sa Pilipinas. Pero ang hindi nila alam, gross yun. <laughs> So sa 2,500 gross yung ano, yung na-calculate nyo. Hindi pa nababawas ang tax. Let's say lang po ang tax dito, depende po kasi sa ano, sa sweldo. Kakaltasan ka ng mga 20 to 30% ng sweldo mo. Let's say sabihin na natin na 30%. So, ano na lang, sa 30%, so let's say mga kano na lang yun.
Let's say kulang-kulang 3K, kulang-kulang 3K na lang pera mo. O 3, mga 3, 3, 2, 3, 3, ganyan. Eh, magbabayad ka pa ng renta. Ang renta po ngayon, ano, swerte ka na kung may pamilya ka, no? Swerte ka na na mag, ano ka ng 1,500. Swerte ka na po nung makahanap ka. So, babawas mo pa yun sa, let's say, sabihin na lang natin 3, ano, 3, 3, 5 ang natira sa sweldo mo after tax. So, may, ano ka pa, 2,000 na lang. 2,000 na lang yung, ano mo, kasi minus 1,500 pa eh. Ano na, 2, mabali tayo ng compute. So, 2,500 sweldo mo, so nabawasan pa ng, ano, ng tax. Let's say, ang matitira na lang sa'yo ay 1,700, no? Tapos, 1,500 yung ano mo, yung renta mo. So, wala nang matitira, 200. Kaya hindi nga po ano eh, hindi po kaya ng mag-isa ka lang na nagtatrabaho. Usually talaga dito po, ano kayo, team kayo, no? Pamilya kayo yung nagtatrabaho. Ngayon kung solo kayo, kung single kayo, usually ang ginagawa ng karamihan dito, sumasama sila sa isang bahay, tas nag-occupy ng isang room. Nagsishare siya, nakikishare na lang para makatipid po kasi ang mahal talaga ng upa dito. So, hindi pala magandang example yung binigay natin na 2,500 lang kasi hindi nga po kakasya. Yung pang isang tao lang po yun. So, ang tingin po kasi ng mga kakilala natin sa Pilipinas, kamag-anak, eh, big time tayo dito, no? Kung meron kang bahay, meron kang sasakyan, akala nila big time ka na, kumbaga marami ka ng pera. Pero hindi po nila alam, ang lahat po ng ito ay utang. <laughs> Utang po ito. Hindi mo kayang mabayaran to ng cash. Lalo na po kung galing ka ng Pilipinas, no? And usually po ng tao dito ay inuutang ang Sasakyan at saka ang bahay. Sa sasakyan po, so may monthly expenses kami ng sasakyan. Siyempre yung mortgage, kung kumuha ka ng bahay o nagrenta ka, kailangan mo rin yun. Ang sasakyan po dito, hindi siya luxury. Kailangan mo siya, no? So kaya nga yung ini-explain, hindi nila nakikita yung behind the scene. Nakikita lang kasi nila minsan. Siyempre, ang karamihan ng mga taong nag-a-abroad, gusto nilang mai-save yung memories nila, no? So, titake ng pictures, video, tapos ipopost sa Instagram or sa Facebook o sa anumang social media. Para sa kanila, ang ano nila ay parang ang masarap sa pakiramdam na kahit paano, kahit naghirap na hirap sa pagtatrabaho dito sa ibang bansa, eh kahit paano nakakapag-enjoy man lang, no? Yun yung hindi alam ng karamihan ng mga kamag-anak sa Pilipinas. Ang akala nila, ang laki ng kinikita dito. <laughs> Yeah, malaki, pero malaki kumpara sa Pilipinas kung sa Pilipinas mo gagastusin. Kaso dito mo ginagastos at saka bago mo pa makuha talaga kung may matitira pa sa pera mo, ang dami mo nang ikakaltas tax, mga bills mo, mortgage, hulog na sasakyan, tapos insurance, utilities, mga kuryente, tubig, internet, gas, kung gas yung furnace nyo, tapos kung ano, gasolina na sasakyan mo, maintenance na sasakyan mo, yung insurance na sasakyan mo, insurance ng bahay mo, kasi hindi ka makakakuha ng sasakyan kung wala kang insurance. Di ka rin makakakuha ng bahay kung di ka makakakuha ng mortgage kung wala kang ibibigay na home insurance sa bangko o sa lender. So yun po, yun yung hindi nakikita ng mga kamag-anak natin sa Pilipinas. Yung mga behind the scenes, yung mga paghihirap. Ang nakita nila yung figures na ito sweldo mo, ang laki, paano naman kami? Parang ganun.
Eh hangga't hindi po nila nararanasan yung buhay nyo sa ibang bansa, hindi ka talaga nila maiintindihan at hindi sila maniniwala sa'yo na hindi madali ang buhay dito sa ibang bansa. Maraming bills na binabayaran. Sa Pilipinas kasi, hindi naman ganun ka ano. Kumbaga, sa Pilipinas, bago nung umalis ako ng 2007, parang, or dahil single, parang yung bahay namin, walang insurance yun. Walang ganun sa Pilipinas. Ako, wala rin akong insurance. Sa yung ano, yung health insurance na personal, yung hindi sa company. So may mga less mga expenses sa Pilipinas na dito, may mga expenses sa ibang bansa tulad ng Canada na hindi naman na expenses sa ano sa Pilipinas o pwedeng wala, parang ganun. So yun yung ano, hindi nila paalam. Akala nila sweldo, o sige, babayad ka bahay, kuryente, yun lang. Hindi, maraming expenses dito sa ano sa Canada at ang tax dito malaki. Kumbaga sa bumili ka ng bahay na nataksan na, na ang pambibili mo ay ang income mo na nataksan pa. <laughs> Sasakyan, kahit second hand, ibig sabihin, nabili na yun ng may tax. Bibili mo, may tax pa rin, kahit second hand. So, ganun po dito sa ano, sa Canada. Hindi siya yung tipong akala kasi nila pag nag-Canada ka, malaki ng ano, mapera ka na. Hindi po ganun. Talagang iba po dito, may makakilala kami. May full-time job, tapos may part-time job pa. Yung iba nag-triple job po, no, para maka ano, at least yung gusto nilang mabili, eh o ma-enjoy ay magawa nila, no, kasi pagka isa o isang trabaho lang po, hindi kakayanin, lalo na kung ang sweldo mo ay minimum lang. Pagka minimum po medyo mabigat, tas kung mag-isa ka lang nagtatrabaho. Kaya usually po dito, Mag-asawa talaga. Minsan pagka mga adult na rin yung anak mo at mga single pa, yun, katulong din sa ano, sa bahay ng yung buong pamilya, tulong-tulong. Dahil ano eh, talagang ano po, mataas ang cost of living dito sa Canada. To sum up po, no, hindi ka talaga maiintindihan ng kamag-anak mo sa Pilipinas kahit sabihin mo pa kung lahat ng paliwanag mo. Kasi hindi nila nararanasan yung nararanasan mo. Kaya, kasi ang isipin nila lagi, malaki yung kita mo, malaki sweldo mo. Pero hindi nila maiintindihan na bago pa umano sa palad mo yung pera mo, o bago pa kumbaga hindi magtatagal yung pera mo sa ATM mo dahil sa dami ng bills na babayaran mo. Kaya dapat dito talaga mahusay ka na, kumbaga, ano mo lang yung kung ano lang yung kailangan mo na sa pang-araw-araw. Tapos kung may extra, yun, tsaka ka pwede kang bumili ng gusto mo. Or kung gusto mo mag-ano ka, part-time ka, para at least ma-enjoy naman ng pamilya mo yung ano, kumbaga magkaroon kayo ng work-life balance man lang. Although hindi nga pwedeng masasabing work-life balance kasi nga tinitrade mo yung oras mo para sa pera, di ba? So naglulose ka ng pera pero para lang sa, ay, naglulose ka ng time para lang sa pera, para mabili mo yung gusto mong bagay dahil nga sa sobrang mahal ng pamumuhay dito sa Canada. So yun po, no? So yun, hindi kayo maintindihan ng ano, ng mga kamag-anak o kakilala nyo sa Pilipinas hangga't hindi nila kayo nakikita o yung actual na pamumuhay nyo rito hindi nila nawi-witness o nararanasan. So yun, ang gawin na lang natin eh, kumbaga gawin lang natin kung ano yung kaya natin para hindi tayo, pero minsan syempre nakaka-depress din kasi parang ang laki ng expectation sa'yo, di ba? Na kumbaga dahil mapera ka nga daw, ay dapat tutulungan mo sila. Pero hindi nila naintindihan na dito ginagastos at maraming expenses dito sa Canada o sa ibang bansa man. So yun muna po, no?
Tuloy lang tayo sa ano, pagsisikap natin. At tuloy lang na ano na maging mabuting tao. Hangga't wala tayong ano tinatapakan at ano, wala, kumbaga ginagawa lang natin yung tama ay, diba? At least kahit paano, sa araw-araw na pamumuhay natin, hindi tayo ano, no, guilty sa anumang bagay. Alam naman ng Diyos na tayo ay nagsisikap. So hanggang sa muli po, maraming salamat. God bless.